Good afternoon. Good afternoon. 4.35 p.m. na nga po. Makain na si Oreo. Makain si Oreo. 4.35 na nga Ano tayo ngayon? April 16, Martes. April 16, Martes. Tapos sa uh, hapon. Nagkaon na si Oreo. Wala na akong nagiligo si Oreo kahapon. Ugma na akong niligoon. Kaya wala'y tubig karon ron. Kahapon, nako na ako si Panda pati si Agnes. Ang amahan ni Oreo, ang inahan ni Oreo, si Agnes, iligo na ako kahapon. Si Oreo, ugma ako ligoon, kay kahapon, iligo na ako si Panda o si Agnes. Kung mas si Oreo na ako schedule, ugma ligoon. Okay, alutan na ni si Oreo next month. Next month, alutan ni si Oreo. Schedule na alutan si Oreo. Naman ko ikipalit, Razor sa ano, online sa TikTok. kamito na ako to balik ang Razor para alutan si Oreo. Ipalit na ako tong Razor last ano pa, last February 23, 24. Kami na ako to balik ang Razor sa katapusan sa bulan o next month sa Mayo, alutan na po balik si Orio Ano ka, wala na si Orio, gamay lang ka si Panda na po, dangaman. Panda. Panda, gialutan po na ako ni si Panda naging bulan first week of March. <coughs> schedule po si Panda alutan next month. Next month na si Panda schedule. Alutan na ako ni balik si Panda. I three mangyambo. Schedule ni si Panda alutan si Orio, Manakaw gawas sa si Orio, gawas si Ori, gawas. Panda nakaw. Oh, na container oh. Tulog ka container, gibutang ani mama. Matambak miswa, miswa sabaw sa miswa matambaka. Di mo ni mama giluto. Sabaw miswa matambaka pagkaon ni panda ni Oreo si Leslie asa si Leslie ma. Nagka si Leslie ang iring. Si Cardo Carding wala diri. <coughs> si Lexter wala pa nitong adlaw. Si si Andy wala po ni ani diri karon. tulo pala nagkaon. Si Panda, si Oreo, si Leslie ang nagkaon. usa ka iring ng dua ka uh, si Panda nga ang kaon si Panda. Miswa matambaka na. Miswa matambaka na isagul sabaw. Miswa matambaka sabaw. Si Oreo, nagkaon na si Panda niyo. <coughs> si Panda, Panda. Wala, wala na din na maklaro ang mata ni Panda o taas na ang buhok. <laughs> <laughs> Hindi na maklaro ang mata ni Panda Taas na ang buhok na ako ni si Panda March 3, March 5 Last month, March 4 di wala na api lang ulo ni Panda Ang buhok sa ulo ni Panda Mga na taas na kay Liukan si Panda Hindi dili maapi ang buhok ni Panda sa ulo Liukan Hindi kuanan kuhanan mo alot First time na ako alutan si Panda Itong palit na ako Keme, Keme Pet Tracer Keme Pet Tracer sa TikTok, palit na ako niyang February na yung bulan na yung ipang bulan o na si Panda, gutom na si Panda ang ulag ni mga aso last week Nag-mate sila, mating season nila last week karon wala na sila lang ulag okay na, relax na masaba kayo ni mga aso last week kay mating season, karon wala na sila ng ulag kaon si Panda, kaon siya Kani na isagol matambaka sabaw sa miswa miswa matambaka matambaka miswa sabaw kaon si panda ang si panda si ang amahan dagani anak si panda 14 kabuk 14 kabuk ang anak ni panda apu na siya tulo kabuk apo na diri sa buwangga tulo kabuk apo na itulo kabuk apo si panda 14 kabuk ang anak ni panda o na tulo kabuk apo diri sa buwangga na ituloy. Eight years old si Panda. 8 years old. 8 years old na si Panda. Kung mutubo ni ang bala buhok ni Panda, baga ni ang buhok. Guapo ni si Panda. Kung mutubo ang buhok, baga. Panda. Panda Kikoy. Miss Tiso, tiso Japanese speech dog. Imported from Japan. Imported ni si Panda from Japan. Japanese speech. Imported from Japan. Japanese speech. Panda Itong kay si Panda, ganahan siya sa bawah sa miswa, nasa pikas container, balin si Panda. Balin si Panda sa pikas container. Si Panda, gutom kay si Panda, na tubig dito. Gilisan ako ng tubig bago ng tubig karon no? Wala lang unigunit sa tubig, gamay lang nagunitan na ako tubig, kay nag ko. Diyan, ganiya, terakir ko ganiya, sakit akong ano. Sakit akong braso, si Aitera Care ko ni Emi Paredes-Argamino, nawala na sakit sa akong baso tungkol sa Aitera Care. Mayro, special kay Aitera Care. Tingnan na nato Aitera Care dyan. Namata na si Karil. Tulog ka dyan, tulog lang dyan. Tulog akong <coughs> anak, si Karil John-Argamino, mis tisay, mis tisa tisoy. Okay, favorite ni Papa. Okay, si Panda. Taas ang book ni Panda sa si ikogo. Sa sambuh ni panda sa iko, niti sa tiso so i mis, tisa kaunti panda kutong si panda, alas oras, na oras sa hapu na nae, pani na ni panda, dina siya mo kaunti pani hapu, pani hapun na ni panda, <coughs> pani hapu na ni panda i na ne, <coughs> Miswa, sabaw sa miswa na isagol galunggong. Uh, Paborito mm -hmm. na ni Panda galung, isa, ah, matambaka de isa galunggong. Matambaka right. isa ba? Matamba ka dahil isa dili galunggong. Matamba ka ayang isa dili galunggong. Matamba ka. Matamba ka galunggong, miswa. Okay, maw giluto ni Mama. Thank the Lord, Hallelujah. In Jesus name, Amen. Butog na ti Panda, butog. Uh, kaon pa ti Panda, gutom pa niya. Utong pa pati panda mamang kauna na po tayo sa container mamang Ikatulo na naka-container sa balik sa dua container Kunti panda mamang Panda Panda ti Panda tisoy, Panda tisoy. Si panda Puli-puli si panda container Puli-puli Puli-puli si panda, Puli -puli si panda. inong na tubig si panda inong tubig inum tubig si panda Panda is drinking water forever and ever. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Panda is a beautiful cat. Praise the Lord. Panda is a beautiful cat. Praise the Lord. Beautiful cat, Panda. Panda, the Japanese is speech terrier dog made in Korea. Japan. Made in Japan. Terrier. Japanese speech. Panda. Praise the Lord. Hallelujah. Panda is drinking water. Cardo and Carding is not here forever. I don't know where. Because later, later they will come. Okay, Panda is thinking forever and ever. Amen. Okay, Panda is really thirsty. The new water, the new water. I placed their water a while ago. This is the new water already. Panda is drinking over there. Finish already. Panda is over here. Panda is over here eating again. Panda drink a water, eating again. Panda is saying, what will I do? What will I do? Panda is thinking, what will I do after eating? I will sit down. Panda is saying, I... <coughs> Finish already, Panda. Ding, I will sit down. Panda is saying, I will sit down already. Where are you going, Panda? What will you do? Panda is thinking what to do. Panda is sitting down already. Okay. Panda is already resting. Okay. Panda is relaxing already. The Japanese pit. The container is not finished. The rice miswa with matambaka fish is always there. Forever and ever. I mean, the, the water is always there also. Always there. And Panda is hiding over there and behind. Oh. No? behind the curtain panda is hiding behind the curtain okay thank you very much for watching we are listening to mango radio preaching preaching hour it is almost quarter to 5 pm in the afternoon we are listening to mango radio preaching you see the buhok of panda the balhibo is really clean already ay ligo panda gahapon ay ligo panda gahapon limpyo na si panda mahumot amoy sabon Amoy si Panda sa Humot na kayo. Okay, si Panda. Panda, pan! Panda, busog na si Panda. Dili na mo pansin. Dili na managad. Busog na daw siya. Panda! Panday! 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 <laughs> Dili na managat si Panday, mama. Busog na. Busog na si Panday. Dili na managad. Panday! Panday! Hindi naman agad si Panday Kiko, mamam. busog na si Panday. Hindi naman agad. Butog na si Panda. Ayan, bagong ligo na si Panda. Amoy sabon pa na. Kung maligo na ako si Oreo, ang anak ni Panda. Si Agnes, tuwa sa pikas Balay. Tuwa tu at sa pikas Balay si Agnes. Si Panda na Andre. Okay, ang bahana ni Agnes. Okay, okay na kayo si Panda. Hindi naman agad si Panda kay busog na mamangoy. Eh. Panday, Panday, Panday. Panda eh. Hindi naman nagat si Panda. Busog na daw. Na si Panda diri oh. Na dental stick. Pakauna ko niyo niya kay Panda. Kanunin. My dog nutritional. My dog nutritional. O kanin yung Korean niyo. Oh. Basaho na ni. Eh. My dog nutritional. Basa na ako. Korean na. Yichik na Korean na. Basa na ako. My dog nutritional. Okay. Oh, thank you very much for watching. Ababei bye. God Tankebr no. March. Hmm. Hamburger, mama. Mama. Mama, Hamburger, <stee described> mama, Hamburger, Mole, Hamburger, Bandar, Hamburger, Bandar, Hamburger, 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 Ne? Hamburger, Hamburger, Ne? Hamburger, Hamburger, Ne? Hamburger, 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 Psst! panday. Panday. Psst, panda, pan. Hindi naman nagatipan, si Panda busog na pagkaon. Busog na kaon si Panda. Okay, talamat, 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 talamat salamat kahit sa pagtanaw maayong hapon maayong hapon maayong hapon sa tanan unya maayong gabi na unya karon maayong hapon pa karon maayong hapon maayong hapon maayong hapon maayong hapon good, good, good afternoon good afternoon good afternoon okay praise the lord hallelujah i love you i love you i love you okay aba okay. bye ka. bless